Ito nga ang naging reaksyon ni LeBron James sa grabing performance ni D'Angelo Russell para nga buhatin ang Lakers. Pero unahin muna natin ang kanilang coach kung saan sinabi niya nga mga idol na may set plays nga daw siya para dito kay D'Angelo Russell sa laban nila, kung saan grabe nga daw ang kanyang playmaking skills na pinamalas at talagang he was thinking the game nga daw and making the right plays sa buong laban nga nila against dito sa Milwaukee Bucks. Kanya ring binulgar na talaga naman daw na nakinig sa kanya si D'Angelo Russell and have kept his words noong sinabi nga daw niya na mag-take over siya for the rest of the second half. Sabi nga daw neto ni Coach Darvin Ham kay D'Angelo Russell na I need you to be aggressive all night para nga daw matulungan ng team ng Los Angeles Lakers hanggang huli. At ganoon nga daw mismo ang ginawa niya na nagdulot daw sa Lakers ng panalo. Banggit niya pa na everybody stepped up big time nga daw. This is a great team win, great bounce back win para nga daw sa Lakers. And then si A D, sinabi niya na this performance nga daw ni D'Lo is just D'Lo being D'Lo. Siya nga daw talaga yung nag-take over para daw buhatin ang team ng Los Angeles Lakers at lalo na nga daw na hindi ayos ang kanyang left shoulder matapos ng kanyang injury. Banggit niya pa na he caught rhythm nga daw pagpapatungkol niya dito kay D'Angelo Russell. He caught rhythm in the game at wala nga daw duda na siya ang pupuntahan nila to close out the game. Ang hot player ng L A Lakers na walang iba kung hindi si D'Angelo Russell na talaga namang nag-deliver big time para nga manalo ang L A Lakers. And then si LeBron James mga idol, nasa locker room pa yata ay napatweet na nga ng ganito kung saan talaga namang hype siya matapos niyang mapanood courtside ang ginawa ng kanyang teammate na si D'Angelo Russell. nine low, nine three-pointers kasi ang naipasok niya mga idol. Hype itong si L B J, pati nga sa court ay makikita natin na hype nga rin siya habang nagte-take over itong si D'Angelo Russell. At pakinggan nga rin natin itong si D'Angelo Russell matapos ng kanyang performance kung saan sinabi niya na ginawa niya lang daw yung makakaya niyang gawin para matulungan ng team ng L A Lakers na manalo sa mga laban. Mapascoring nga daw yan or mapa-assist or playmaking sa kanyang mga teammates. Kahit ano nga daw ang kanilang kailangan, kailangan ng Lakers ay gagawin niya nga daw yan to put his team into a position na manalo, lalo na nga daw na out itong si LeBron James at marami nga rin daw sa kanyang mga teammates na nag-step up, tumulong para nga talunin ng Milwaukee. Kwento niya pa mga idol na ang public humiliation nga daw or ang pagbabash sa kanya ng mga fans sa internet or maybe sa personal ay ang humubog nga daw sa kanya, ang nagmold nga daw sa kanya sa player na ating daw nakikita, napapanood sa ngayon. Talaga nga daw na hindi siya nauubusan ng confidence sa kanyang sarili at wala nga daw siyang aatrasan. Yan mga idol ang cold answer ni D'Angelo Russell sa postgame matapos ng kanyang cold performance laban nga dito sa Milwaukee Bucks. Kayo mga idol, ano bang masasabi nyo dito sa naging performance ni D'Lo? Komento nyo lamang yan sa ating comment section.